Christian Wood cleared na, posibleng kunin ulit ng Lakers para pamalit kay Alex Len bilang backup center ni Jaxson Hayes. Pero bago yan, matapos magtamo ng injury sa groin sa isang pagkatalo laban sa Boston Celtics, halos dalawang linggo na ang nakalipas, hindi nakalaro si LeBron James sa pitong laro ng Los Angeles Lakers. Sa panahong iyon, nagtala ang Lakers ng three and four win-loss record. Kanina, sinabi ni head coach J J Redick na umaasa siyang makakabalik na si LeBron James sa laro kontra sa Chicago Bulls bukas. Kung makakabalik si James bukas, magbibigay ito ng malaking tulong sa Lakers habang tinatangka nilang tapusin ang season ng may magandang resulta. Sa inilabas na injury report ng Lakers dito nga ay na-upgrade na sa questionable si LeBron James at Rui Hachimura. Bukod sa kanila, naka-probable na din ang status ni Luka Doncic, Austin Reaves, Vanderbilt at Finney-Smith. Ang paglagay kay LeBron at Hachimura sa questionable status ay tila isang tunay na posibilidad na makabalik na sila sa laro. Sa fifty-eight games ngayong season, si James ay may average na twenty-five points, eight point two rebounds at eight point five assists. Bukod pa rito, may fifty-one point seven percent shooting percentage siya mula sa field at thirty-eight point four percent mula sa three-point line. Kapag healthy, si LeBron ay isa pa rin siya sa mga pinakamahusay na manlalaro sa N B A at isa pa rin siya sa mahalagang player ng Lakers. Samantala, matapos ang matagal na pagkawala mula sa laro dahil sa injury sa kaliwang tuhod, inanunsyo ni Christian Wood sa kanyang social media na siya ay ganap ng nakarecover at handa ng magbalik sa N B A. Si Wood ay huling naglaro noong February fourteen, twenty twenty-four at mula noon ay hindi na siya nakapaglaro sa natitirang bahagi ng two thousand twenty-three to two thousand twenty-four season. Sa kanyang panahon bilang Lakers, nag-average siya ng thirteen point six points, seven point zero rebounds, one point four assists at zero point nine blocks kada laro na may shooting percentage na fifty-one point four percent sa field goals, thirty-seven point two percent sa three-pointers at sixty-nine point four percent sa free throw sa loob ng twenty-three point two minutes kada laro. Kamakailan lamang naganap ang isang malaking trade kung saan ipinadala ng Lakers si Anthony Davis sa Dallas Mavericks kapalit ni Luka Doncic. Ang trade na ito ay nagdulot ng manipis na frontcourt para sa Lakers, lalo na at si Alex Len, ang kasalukuyang seven-foot center ng koponan, ay hindi nagpakita ng inaasahang performance. Dahil dito, lumalakas ang panawagan ng mga tagahanga na ibalik si Christian Wood sa Lakers upang palakasin ang frontcourt ng koponan. Sa social media, maraming fans ang nagpahayag ng kanilang kagustuhan na muling makita si Wood na maglaro sa Lakers, lalo na at siya ay ganap ng nakarecover mula sa kanyang injury. Ang posibleng pagbabalik ni Wood ay maaaring magbigay ng kinakailangang depth at versatility sa frontcourt ng Lakers na kasalukuyang nangangailangan ng karagdagang suporta ni Jaxson Hayes. Sa kabila ng mga hamong kinaharap ni Wood sa kanyang karera, kabilang ang mga injury at pagbabago ng koponan, nananatili siyang isang talentadong manlalaro na maaaring mag-ambag ng malaki sa anumang koponan sa N B A. Ang kanyang kakayahang maglaro bilang forward at center kasama ang kanyang shooting touch mula sa labas ay nagbibigay sa kanya ng unique na skill set na maaaring magamit ng Lakers sa kanilang kampanya ngayong season. Sa huli, ang desisyon na ibalik si Christian Wood sa Lakers ay nakasalalay sa management ng koponan. Ngunit sa kasalukuyang situation ng kanilang frontcourt at ang kagustuhan ng mga fans, ang pagbabalik ni Wood ay maaaring maging isang positibong hakbang para sa koponan sa kanilang hangaring makamit ang tagumpay sa season na ito.